Kapuso actress na si Gabbi Garcia, inamin na nahirapan mag-move on noon kay Ruru Madrid. Diretsahang inamin ng Kapuso actress na si Gabbi Garcia na totoong nahirapan siyang mag-move on nang maghiwalay sila ni Ruru Madrid. First love ng dalaga ang tinaguriang Kapuso action hero at talagang naapektuhan siya ng bonggang-bongga na mag-break sila at tapusin na ang kanilang relasyon. Ayon nga dito, kay Gabbi natanong tungkol sa naging past nila ng kanyang ex-boyfriend. Ayon kay Gabbi Garcia, kay Ruru Madrid siya nahirapan mag-move on dahil first love niya ito. Kay Khalil Ramos naman ay very open umano ito at talagang napaka-smart person. He can handle things, yan ang kanyang naging pahayag. Ivana Alawi, muling isinugod sa ospital. Kamusta na nga kaya ang kanyang kalagayan? Itinakbo sa ospital ang actress-vlogger na si Ivana Alawi ayon sa kanyang latest Instagram story. Hindi na nga naidetalye pa ni Ivana kung ano ang nangyari pero ibinandera niya ang kanyang P O V o point of view na nakahiga sa hospital bed na may nakasaksak pang dextrose sa kanyang kamay. Caption dito, had to be rushed back to the hospital since my body didn't recover well. Umani naman ito ng maraming mga mensahe at sinasabi ng kanyang mga taga-suporta na sana'y gumaling na ito. Magugunitang two days ago lamang nang ibinalita ni Ivana na discharge siya sa ospital matapos ang ilang araw na pagkakakonfine nito. Aktres na si Kim Molina, buntis nga ba? May pakiusap agad sa publiko matapos mapabalitang buntis siya. Naloko umano ang actress-comedian na si Kim Molina nang malaman ang kumakalat na chikang buntis siya sa first baby nila ng kanyang fiancé na si Jerald Napoles. Sa kanyang social media, agad na pinabulaanan ng aktres ang nasabing chismis at nilinaw na nadagdagan lamang ang kanyang timbang. Sa kanyang social media, bungad nga niya, kaloka sa mga nagsasabi na buntis ako. Tumaba lang ako, okay? Paliwanag pa niya, sadyang wala lang din akong pake humarap sa kamera ng walang makeup at ayos. Yung ilong ko sadyang pango kaya hindi ako buntis na lalaki anak kaloka. Nabanat lang lalo ang pisngi kasi nga tumaba, ganyan ang kanyang say. Maymay Entrata, lalong sumisikat sa ibang bansa. Pang-international na rin talaga ang kanyang ganda at ang kanyang talent. Hindi umano makapaniwala si Maymay Entrata matapos tumampok sa original series ng Grammys na It Goes to Eleven. Sa isang channel ay mapapanood na na-interview siya ng Recording Academy upang malaman kung paano nag-improve ang kanyang boses sa pagkanta. At dyan na nga ibinunyag ni Maymay na malaking tulong sa kanya ang in-ear monitors pagdating sa vocal performance. Inalala ng actress-performer yung three years ago na nag-aaral pa siyang kumanta at napansin ang ginagamit na I E M ng mga singer na nilalagay sa tenga. Naikwento pa niya si Gary Valenciano na inilarawan niyang one of the most iconic music artists in the Philippines.